May mga sandaling tahimik ang langit, ngunit sa mga panahong tulad nito, mas malakas ang bulong ng iyong anghel. Ang puso mong naghihintay, nagtatanong, at minsan ay nasasaktan, ay ngayon binibisita ng isang mensaheng hindi mo dapat ipagwalang bahala. Hindi lahat ng bulong ay naririnig ng pandinig, ang iba ay nadarama sa kaluluwa. Kaya pakiusap, pakinggan mo ito hanggang dulo sapagkat dito mo lubos na mauunawaan ang kabuuan ng mensaheng ito. Ang iyong anghel ay hindi naparito upang takutin ka o paguluhin ang iyong isipan. Siya ay isinugo upang gabayan ka sa gitna ng kalituhan, upang dalhin ka sa liwanag ng katotohanan tungkol sa pag-ibig. Ito ay isang mahalagang mensahe na may dalang kapayapaan. At sa pag-unawa mo sa mensaheng ito, mararamdaman mong may gumagalaw para sa iyo mula sa itaas. Kung napadpad ka sa mensaheng ito ngayon, ito ay hindi aksidente. May gustong iparating ang langit. May pintuang kailangang buksan, may pusong kailangang paghilumin, kaya kung maaari, manatili ka hanggang sa huling salita. I-like mo ang video na ito kung nararamdaman mong ito ay para sa iyo at mag-subscribe ka kung nais mong makatanggap pa ng ganitong mga gabay mula sa iyong anghel. Madalas mong tanungin, darating pa ba ang taong itinadhana para sa akin? Sa dami ng nasaktan, niloko at iniwan, ang puso mo'y tila nagdududa na kung may darating pa ba talagang pag-ibig na totoo. Ngunit ngayong araw na ito, ang iyong anghel ay humahawak sa kamay mong sugatan upang ihatid sa iyo ang sagot. Oo, may nakalaan para sa iyo at malapit na siyang dumating, hindi mo kailangang hanapin siya. Sa halip, hayaang makita ka niya habang ikaw ay lumalakad sa layunin mo. Ang taong inilaan para sa iyo ay inilalapit na sa iyong landas. At habang ang puso mo'y gumagaling at lumalalim ang pagkaunawa mo sa sarili mong halaga, mas pinapabilis ang pagkikita ninyong dalawa. Ang pag-ibig na paparating ay hindi tulad ng mga nakaraan. Hindi ito mag-iiwan ng tanong, ng takot o ng pagkukulang. Ito ay pag-ibig na dumarating kapag handa ka na. Kaya ngayon pa lamang, nagsisimula na ang paghahanda sa iyong espiritu at sa puso mo. Ang iyong anghel ay narito upang tiyakin na hindi mo ito mamimiss. Minsan kailangan munang alisin ang mga sagabal para makarating ang biyaya. Kaya ang ilang tao sa buhay mo ay biglang lumayo.
Ang ilang plano ay bumagsak. Ang mga dating umaapaw na damdamin ay biglang nawala. Huwag kang malungkot. Ito ay bahagi ng paglilinis ng langit sa iyong paligid. Ang hindi mo nakikita, nakikita ng iyong anghel. Kaya kung minsan ay pinipigilan ka niya sa pagbalik sa taong ikasisira mo lamang, o kaya'y inilalayo ka sa lugar na akala mo'y ligtas, ito ay upang ilaan ka lamang sa tamang panahon at sa tamang tao. Hindi ka nakakalimutan. Sa bawat panalangin mong tahimik, may tugon na ipinadadala ang langit. Ang sagot ay maaaring hindi agad nakikita, ngunit ito'y dumarating sa paraan na higit sa iyong inaasahan. At ang isa sa mga sagot na ito ay ang pag-ibig na matagal mo nang hinihintay. Ang lalaking inilaan para sa iyo ay isa ring nililinis, inaayos, at inihahanda ng langit. Katulad mo, dumaan din siya sa sakit, sa pagkakahiwalay, sa mga gabi ng tanong at luha. Ngunit sa kanyang katahimikan, ipinagdadasal ka rin niya. Kahit hindi pa kayo nagkakakilala, ang inyong pagtatagpo ay hindi basta-basta. Ito ay itinatak na sa aklat ng langit, sa oras na tama, sa pagkakataong kapwa ninyo alam kung sino kayo sa harap ng Diyos. Kaya habang hinihintay mo siya, pinapadalisay ng langit ang iyong pagkatao. Ang iyong anghel ay nagbibigay sa iyo ng mga senyales. Sa mga panaginip, sa musika, sa biglaang pakiramdam ng kapayapaan. Huwag mong baliwalain ang mga ito. Ito ay paalala na ikaw ay ginagabayan at ang pag-ibig ay hindi na malayo. Kapag ang puso mo ay puno ng takot, hindi ka makakarinig ng malinaw. Kaya ngayong oras na ito, tinatahimik ng iyong anghel ang mga alalahanin mo. Hindi mo kailangang intindihin kung paano siya darating. Ang mahalaga ay ihanda mo ang sarili mong tanggapin siya. Ang pag-ibig na ito ay magbubukas ng panibagong yugto sa buhay mo. Hindi ito perpekto, ngunit ito ay totoo. At dahil ito ay ipinadala ng langit, ito ay may layunin. Hindi lamang para paligayahin ka, kundi upang palakasin ka. Ang taong darating ay hindi mo kailangang habulin o pilitin. Siya ay kusa mong makikilala sa katahimikan ng iyong puso. Sa sandaling ang iyong kaluluwa ay handa na, sa sandaling handa ka ng tanggapin ang biyayang matagal nang nakalaan.
May mga araw pa rin na mararamdaman mong nag-iisa ka. Ngunit tandaan, ito ay hindi kawalan. Ito ay paghahanda. Ito ay pagtuturo sa iyo ng pagtitiwala sa plano ng langit kahit hindi mo ito lubos na nauunawaan. Sa oras na mawalan ka ng lakas, ipikit mo lang ang iyong mga mata at alalahanin ang mga salitang ito. May mahalagang mensahe ang iyong anghel. At ang mensaheng ito ay para sa iyo, hindi sa iba. Ang mensaheng ito ay tanging ikaw lamang ang makakaunawa sa kabuuan. Hindi kailangang magmadali. Ang tamang tao ay hindi mo kailangang ipaglaban. Siya ay mananatili. Hindi dahil kailangan mo siya, kundi dahil nararapat siya. At iyon ang ipinapangako ng langit sa puso mong tapat. Sa likod ng bawat pagkabigo ay may tinuturo ang Diyos. At sa bawat pagtuturo ay may inihahandang gantimpala. Ang puso mong sugatan ay hindi mananatiling ganyan. Ito ay unti-unting binubuo ng pag-ibig na galing sa itaas. Kung ikaw ay nakarating sa bahaging ito, ito ay tanda. Tanda na ikaw ay pinipili, iniingatan, at inihahanda. Kaya huwag mong hayaang mawala ang pananampalataya mo. May mga dasal kang sinagot na hindi mo lang agad napansin. Ang lalaking iyon na inilaan para sa iyo ay mararamdaman mong iba. Hindi mo siya ikukulong at hindi ka rin niya ikakahon. Sa halip, pareho kayong lalago. Dahil ang tamang pag-ibig ay hindi pumipigil kundi nagpapalaya. Hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo upang mapansin. Ang taong nararapat sa iyo ay makikita ka, maririnig ka, at mamahalin ka kahit sa katahimikan mo. Ang iyong anghel ay tinitiyak na hindi ka maliligaw sa paghihintay. Kapag dumating siya, mararamdaman mo ang kapayapaang matagal mong hinanap. Hindi sigawan, hindi habulan, kundi katahimikan. Isang uri ng presensya na tila kilala mo na noon pa, man at kung sa ngayon ay tila wala ka pang nakikitang senyales, huwag kang mawalan ng pag-asa. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng kilos, kundi pagsasaayos ng langit sa oras na itinakda niya. Habang isinasara mo ang mga lumang pinto, may mga bagong bukas na hindi mo pa nakikita. Ngunit ang iyong anghel ay naroon na nauuna sa iyo. Inaayos ang daan para hindi ka na muling masaktan.
Kung naramdaman mong ang mensaheng ito ay para sa iyo, marahil ito na ang kumpirmasyon na hinihintay mo. Huwag mo itong palampasin dahil kung paanong may simula ang lahat ng bagay, may simula rin ang pag-ibig na sadyang para sa iyo. At kung nais mong malaman pa ang susunod na hakbang na ihahayag ng iyong anghel, manatili ka lamang. Dahil maaaring sa susunod na mensahe ay mas malinaw mong makita ang plano ng langit para sa iyong puso. Patuloy na naglalakbay ang iyong kaluluwa sa isang landas na puno ng mga pagsubok at pagkakataon. Minsan, may mga sandali na pakiramdam mo ay nauurong, ngunit tandaan mo, bawat hakbang ay may layunin. Ang bawat hirap na nararanasan mo ay bahagi ng isang mas mataas na plano na hindi mo pa lubos na nauunawaan. Walang pinagdadaanan na wala pang dahilan at sa bawat ulap na dumaan, ang liwanag ay palaging sumusunod. Bawat sugat ng puso ay nagiging daan para sa mas malalim na pang-unawa sa tunay na kahulugan ng pag-ibig. Sa kabila ng lahat ng iyong mga pagkatalo, mayroon pa ring mas maganda at mas mataas na layunin na naghihintay. Huwag mong sayangin ang iyong mga luha sapagkat ang mga ito ay nagsisilbing patunay ng iyong lakas at pananampalataya. Isang mahalagang aral mula sa mga pagsubok ay ang pagpapatawad sa sarili. Hindi mo kailangang maging perpekto. Ang bawat pagkatalo ay may dalang pagtuturo na nagiging bahagi ng iyong lakas. Kung nakakaranas ka ngayon ng paghihirap, tandaan mo, ang lahat ng ito ay may dahilan. Laging may layunin ang bawat hakbang, kaya kahit maligaya o malungkot, ikaw ay tinutulungan upang magtagumpay. Minsan, ang pinakamahalagang bagay ay ang pagtanggap sa sarili at sa plano ng Diyos para sa iyo. Kung natutunan mo nang tanggapin ang iyong mga kahinaan, matutuklasan mo ang tunay na lakas na nakatago sa loob mo. Hindi mo kailangang baguhin ang iyong pagkatao upang maging karapat-dapat sa pag-ibig. Ang iyong halaga ay natutukoy ng iyong espiritu, hindi ng mga bagay sa mundong ibabaw. Ang mga pagkakataon na tila nawawala ka sa direksyon ay mga sandali na ikaw ay pinapadalisay. Huwag kang matakot sa hindi tiyak na hinaharap. Sa mga pagkakataong pakiramdam mo ay hindi ka sigurado, doon makikita ang mga pinakahihintay na sagot. Kung maghihintay ka ng tahimik at may pananampalataya, ang tamang tao ay darating.
Bawat pagsubok na dumaan sa buhay mo ay nagsilbing paghubog para maging handa ka sa mga pagpapala. Ang landas na ito ay puno ng mga hakbang na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng pag-unawa sa sarili at sa mga plano ng langit. Kaya, kapag naramdaman mong pagod na, alalahanin mo lang na ang bawat hakbang na iyong tinatahak ay may kasamang layunin na maghahatid sa iyo sa iyong pagnanasa. Hindi mo kailangang magmadali. Ang mga bagay na talagang mahalaga ay darating sa tamang panahon. May mga pagkakataon na ang paghihintay ay mahirap, ngunit ito ang magpapalakas sa iyo at magpapaalala sa iyo ng iyong halaga. Kaya't patuloy na magtiwala sa plano ng langit. Bawat hakbang na iyong ginagawa ay papalapit sa iyong pagnanais. Bilang isang babae, ikaw ay may natatanging kapasidad upang magbigay ng buhay at pag-ibig. Ang iyong kakayahang magbigay ng malasakit at malasakit ay nagmumula sa iyong likas na kabutihan. Huwag mong kalimutan na ikaw ay nilikha upang magbigay at sa iyong pagbabalik loob sa iyong misyon sa buhay, makikita mo ang mga biyaya na naghihintay sa iyo. Ang iyong anghel ay patuloy na nagbabantay at nag-aalaga sa iyo. Ang mga senyales na iyong nakikita ay hindi aksidente. Kung patuloy mong binubuksan ang iyong puso at isipan sa mga himala ng langit, mararamdaman mong ikaw ay higit pa sa isang simpleng tao. Ikaw ay may malasakit, may misyon, at ang iyong puso ay puno ng misyon ng Diyos. Ngayon, kailangan mong yakapin ang iyong lakas. Huwag mong hayaan na ang mga nakaraan ay magtakda ng iyong hinaharap. Magtiwala sa proseso ng buhay at ang bawat hakbang na iyong tatahakin ay magdadala sa iyo sa isang mas magaan at mas maganda na bukas. Kung hindi mo pa nakikita ang mga sagot, magpatuloy lang at magtiwala dahil darating din ang mga ito sa tamang oras. Sa bawat bituin na tinitingala mo sa gabi may mga gabay na lumilitaw. Ang mga bituin ay hindi nagsisilbing gabay ng mga nawawala, kundi mga simbolo ng pag-asa at bagong simula. Huwag mong kalimutan na ang liwanag ay nagsisimula sa iyo, sa iyong mga desisyon, sa iyong mga aksyon, at sa iyong pananampalataya. Kahit sa pinakamadilim na panahon ng iyong buhay, ang Diyos ay patuloy na nagpapakita ng liwanag sa iyong landas.
Bawat pagsubok na iyong naranasan ay nagsilbing hakbang patungo sa pagiging mas maligaya at mas matagumpay. Kaya't magpatuloy ka lang dahil bawat hakbang na iyong ginagawa ay isang hakbang patungo sa mas mataas na layunin. Ang mga pagsubok na darating ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon upang mas lalo mong makilala ang iyong sarili. Sa bawat hakbang na ginawa mo sa buhay, natututo kang magtiwala sa iyong likas na lakas at sa plano ng Diyos para sa iyo. Kaya't hindi mo na kailangang magtaka kung bakit ka dumaan sa mga pagsubok dahil may layunin ang bawat isa. Bilang babae, ikaw ay may espesyal na kakayahan na lumikha ng kagandahan sa bawat aspeto ng iyong buhay. Ang iyong anghel ay nagpapadala sa iyo ng mga mensahe upang ipaalala sa iyo na ikaw ay isang biyaya. Walang pagsubok na hindi mo malalampasan at sa bawat bagong umaga ay may bagong pagkakataon para magtagumpay. Ang bawat hakbang ay magdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong misyon. Ang iyong mga pangarap ay hindi malabo. Ang iyong landas ay laging malinaw basta't magtitiwala ka. Ang iyong anghel ay nagsisilbing gabay na magdadala sa iyo sa tamang direksyon. Kaya't huwag mawalan ng pag-asa, patuloy na magtiwala at maglakbay. Kung nararamdaman mong ang mensaheng ito ay may malalim na kahulugan para sa iyo, mangyaring magbigay ng isang like at mag-subscribe sa channel na ito. Ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at mahal sa buhay upang sama-sama kayong magtagumpay. Ang bawat hakbang mo patungo sa iyong layunin ay mas magaan kapag kasama ang iyong mga mahal sa buhay. Patuloy na magtiwala sa mga plano ng Diyos para sa iyo. Ang landas na tinatahak mo ay may kahulugan at ang bawat pagsubok ay magdadala sa iyo sa isang mas maganda at mas magaan na bukas. Kung maghihintay ka at magtiwala sa proseso, makikita mo ang mga biyaya na naghihintay sa iyo. Naway magpatuloy ka sa pagninilay at maging handa sa mga susunod na mensahe mula sa iyong anghel. Dahil sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay, may pag-asang naghihintay sa bawat dulo ng iyong landas. Ang bawat hakbang na iyong ginawa, bawat luha at tawa, bawat tagumpay at pagkatalo, ay bahagi ng isang dakilang kwento ng iyong buhay. Isang kwento na puno ng lakas, tapang at pagmamahal.
Sa bawat pagsubok na iyong naranasan, pinapalakas ka nito upang maging mas matatag at mas handa sa mga magagandang bagay na darating. Hindi mo nakikita, ngunit sa bawat hakbang mo, ikaw ay lumalapit sa iyong pinakamataas na layunin at ang Diyos ay patuloy na naggagabay sa iyong landas. Huwag mong kalimutan, ang lahat ng ito ay puno ng pag-ibig na walang kondisyon. Ang iyong anghel ay patuloy na nagmamasid at nagsusustento sa iyo. Kaya huwag mong kalimutan na ikaw ay mahal na mahal. Sa bawat bahagi ng iyong paglalakbay, ikaw ay tinutulungan, pinapalakas, at pinapaligaya ng pag-ibig ng Diyos. Minsan, hindi mo agad ito nakikita, ngunit ang pagmamahal na ito ay walang hanggan at walang kapantay. Hindi mo kailangang maglakbay mag-isa. Ang iyong anghel ay laging nandyan upang gabayan ka at sa bawat hakbang na iyong tatahakin, ikaw ay hindi nag-iisa. Alam ko na ang iyong puso ay puno ng pagmamahal at pananampalataya. Kaya't sa bawat pagsubok na dumating, tandaan mo na ikaw ay mas malakas kaysa sa iyong iniisip. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay patungo sa isang mas magaan na bukas. Ipagdiwang mo ang bawat tagumpay, gaano man ito kaliit, dahil bawat hakbang ay nagdadala sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong misyon sa buhay. Salamat sa iyong oras at atensyon. Naway ang mensaheng ito ay nagbigay liwanag sa iyong landas at nagpaalala sa iyo ng iyong tunay na lakas at halaga. Kung naramdaman mo ang pagmamahal ng Diyos at ang gabay ng iyong anghel sa mensaheng ito, nais ko sanang marinig mula sa iyo. I-comment ang "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin" at ipagdiwang natin ang biyaya na natamo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang bell notification upang patuloy kang mabigyan ng mga mensahe ng pag-ibig at pag-asa mula sa langit. Sa bawat isa sa atin na magkasama sa aming pamilya, tayo ay magdadala ng liwanag at pagpapala sa mas marami pang tao. Salamat sa iyong pagmamahal at patuloy na pagsuporta. Ang iyong lakas ay inspirasyon sa iba at magkasama, magdadala tayo ng higit pang pag-ibig sa mundo.